Tuloy-tuloy ang pagpili ng Comelec ng sistema na gagamitin sa online voting ng overseas Filipinos sa 2025 elections. Ngayong araw, ipinresenta ng isang bidder ang security features ng kanilang sistema. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Inilatag ngayong araw ng SMS Global Technologies Incorporated at Sequent Tech ang sistemang posibleng ipagamit sa overseas Filipino workers para sa online voting sa 2025 elections. Bilang lowest bidder, bahagi ito ng post-qualification test ng Commission on Elections. Sa proseso, sa isang web portal boboto ang mga OFW. Pero para makaboto, kailangan munang gumawa ng account at may verification at authentication para makapasok sa portal. Parang bumoboto rin lang naman sa balota. Pero ang kaibahan, maaari nilang i-review ang kanilang boto at may QR code na pwedeng mascan at masigurong nabilang ang kanilang boto. Ayon sa Comelec, masasabi nilang mataas ang level ng seguridad ng sistemang ipinresenta ng Sequent at SMS Global. Kumpiyansa rin sila dahil hindi ito ang unang beses na gagamitin ng sistema ng kumpanya para sa online voting.
Yung talagang nagre-register, yung nag enroll ay tao at yung tao na yan ay registered voter. Hindi lang registered voters, registered overseas voter. So ma-authenticate na kagad natin. But other than accessibility, meron na tayong authentication. Pangalawa, ang isa sa requirement po namin dito ay yung auditability in all phases. So pwede po nating i-audit.
Tiniyak naman ng Comelec na hindi magiging doble ang registration ng mga OFW sa pag-enroll sa web portal. Hindi rin makakapasok ang boto ng OFW kung hindi naman ito nakarehistro sa Comelec.
Hindi po ito ginawa para lang sa Comelec. Requirement po namin yan. Kailangan ang sistema ay tried and tested na sa ibang bansa. Tinanong natin sila saan-saan ito nagamit sa US. In fact, the US Department of Labor is using this. Yung airline, US Airlines Association, para sa election nila ginagamit ito. Sa mga bansa na gobyerno nagsasagawa nito, meron po sa Finland, meron sa Spain na ginagamit ito.
Ang bid ng joint venture ng dalawang kumpanya nagkakahalaga lang ng 112 million pesos. Higit na mas mababa ito kumpara sa budget ng Comelec na 465 million pesos. Hindi pa pinal na ang Sequent at SMS Global ang makakakuha ng kontrata. Pero target ng Comelec, makapili na sa loob ng 2 hanggang 3 linggo. Inaasahan namang dahil sa online voting, magiging 70 hanggang 80% na ang voter turnout ng overseas voting. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.